Ah, nalimutan ko pala yung brake fluid. Naiwan ko. Sana meron din sa kanila. Napasiguro na lang din tayo. Hanap tayo dito sa daan. Dot four, dot four. I don't wanna live without you. Nothing's gonna change my life. I don't know by now. I love you. Nakakadalawang shop na tayo, walang mga dot four na brake fluid. Sana talaga meron dun sa kanila. Ah, pangatlong shop, wala pa rin dot four. Ba't puro dot three yung binibenta? Ayun, apat na. Wala pa rin. Ito pang lima tanong natin. May brake fluid po. Brake fluid na dot four. Dot three din. Wala din dun sa pagpapa-installan natin. Ang hirap maghanap ng dot four ah. Pag-google tuloy tayo kung ano yung nagkaiba ng dot three at dot four. Yung dot four daw, mas okay siya sa mga A B S yung motor. Since A B S tayo at sinabi ni Yamaha na dot four yung ilagay, di dot four tayo. Dito pala tagos nito. <laughs> Ano ba yan? Mukhang kailangan ko pang umuwi muna. Kaya ba kasi nakalimutan yung brake fluid eh. Kaso kailangan ko pa rin ata bumili isa pa. Kulang na ata yun eh. Dot four, dot four, dot four. Ngayon lang ako nakaikot dito ah. Ano ba yan? Naaga ako umalis. One hour before ng opening ng mag-i-install. Naubos lang din sa ano, paghahanap ng brake fluid. Ah, parang sa ano to ah. Island, Island Park ba to?
<laughs> May bago na naman tayong nalaman na daan. Mag-e-election talaga, naglalabasan yung mga pampagawa ng kalsada eh. No? Parang halos lahat ng kalsada ngayon sa Dasma ginagawa eh. So, ayun. Wala pa rin. <laughs> Election time! Gawa-gawa na ng kalsada. Election time! Wala ding dot four sa Petron. Dapat pala naghanap ako kahapon, Sabado, para bukas yung mga three S. Ayun, nakakuha na tayo guys dito sa Silang nine eight zero three Auto Supply. Castrol dot four brake fluid. Sana kasya na tong five hundred milliliters, baka bumalik pa ako magkulang. Anyways, meron naman akong extra na ano, yung tira ko dun sa R S eight. Okay, balik na tayo dun sa magkakabit. Let's go! Medyo natagalan lang tayo ngayong araw sa paghahanap ng brake fluid eh. Kaya kayo, kung may mga balak kayong mag-upgrade ng brake system nyo, tanong nyo muna dun sa mekaniko nyo kung may brake fluid sila na, lalo na yung mga naka N MAX dot four. Karamihan kasing mga nasa mga shop eh dot three. Bibihira yung dot four. Kung ano, bago kayo pumunta sa mekaniko nyo, tanong nyo muna kung may brake fluid sila. Kung wala, bili kayo beforehand. Yung five hundred milliliters na binili ko, hindi naman naka-, nangalahati eh. So, hindi naman ganun karami yung kakailanganin nyo. So, ayun. Susunod na lang.
I just wanna go.